Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November five, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikatatlumpu't isang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Chapter thirteen verses eight to ten. Mga kapatid, huwag kayong magkaroon ng sagutin kanino man, liban sa saguting tayo'y mag-ibigan. Sapagkat ang umiibig sa kapwa ay nakatutupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag kang mag-iimbot, at ang alinmang utos na tulad ng mga ito ay nabubuo sa ganitong pangungusap. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang kabuuan ng kautusan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At matapos nga na ating pong ipagdiwang ang uh, araw ng mga banal at ganoon din ang lahat ng mga yumao. Muli ngayon ay pinapaalalahanan tayo ni San Pablo sa kanyang sulat tungkol sa uh, kautusan ng pag-ibig. Sabi nga dito, no, uh, huwag tayong magkaroon ng sagutin. Pag sinabing sagutin, yung pwedeng yung utang na loob, no? Uh, minsan kasi na nagagamit natin o na aabuso natin yung uh, utang na loob. Na dahil may utang na loob tayo, uh, nagagawa natin o ginagawa natin yung mga bagay na hindi dapat dahil lamang sa pagsunod din sa taong ating pinagkakautangan. At minsan, ginagamit naman natin ito, no? Kung, kung yung tao ay may pananagutan sa atin, uh, kinokontrol natin sila, pinapasunod natin sa kung anong gusto natin, na para bang nagiging sunod-sunuran sila at ikaw yung kanilang Panginoon. No, sa, sa ganun nangyayari. Kaya uh, maabot sa punto na minsan, no, inuutusan natin. May mga tao na inuutusan pumatay, inuutusan magnakaw, ma-involve dahil lang sa utang na loob. Hindi, hindi natin matanggihan no, ang mga taong ating pong uh, kinapitan noon at sinasabing sila ang tumulong sa atin, kaya may malaking utang na loob tayo sa kanila. Pero gaya nga dito, no, sa sulat ni San Pablo, na hindi nararapat, no, na kahit na sabihin natin meron tayong utang na loob sa isang tao, hindi yon sapat at hindi yon nararapat na uh, paggawin tayo ng mga bagay na labag sa kautusan ng Diyos. Kaya nga yung atin pong uh, motivation, no? Bakit ba tayo tumulong? Bakit ba tating, uh, bakit ba tayo nagiging mabuti sa kanila? Yun ba ay dahil uh, nagmamahal tayo at iniibig natin sila? Totoo ba talagang yung ating pagtulong sa kanila? Na totoo ba talaga? O sadyang nag-iipon lang tayo, no? Para bang nag-i-invest tayo na pagdating ng araw, maniningil ka, pagdating ng araw ay talagang ipapamukha mo sa tao yung kanya pong, yung mga naitulong mo para umabot sa punto na hindi ka matatanggihan sa iyong uh, nais na ipagawa o hilingin sa taong yun. Kaya muli, no, sabi dito, sikapin natin na huwag tayong magkaroon ng sagutin sa uh, kanino man, siyempre, maliban sa ating Panginoon, na ang tanging hangad ay ang ating pong kabutihan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.